Buenos dias, damas y caballeros. Kumakalat ngayon sa social media at uh, nagiging viral even sa media itong uh, bagong uh, beast mode, beast mode uh, uh, behavior ni uh, ni Senator Cynthia Villar sa Senado, sa Senate hearing pa naman, kung saan pinagalitan niya itong uh, opisyal ng uh, Bureau of Fisheries ukol sa isang issue na uh, hindi naman talagang major, major issue. Kasing laki ng issue ng uh, uh, six point three trillion budget anomaly na kung saan tahi-tahimik siya kahit membro siya ng Bicameral Conference Committee. At uh, presumably isa rin siya sa mga na, uh, nag-sign dito. Pero sana dito siya nag-beast mode, dito siya nagalit kung may uh, blanco-blanco na, na espasyo ang uh, Bicameral Conference Report uh, gina-, ginawa ng kongre-, mga kongresista at mga senador bago isinubo ito kay President Bongbong Marcos na uh, buti naman ay uh, nakita yung panloloko nila, panggogoyo nila, hindi lang sa taong bayan kundi sa presidente, kasi delikado ma-impeach si presidente at makasuhan uh, sa after siya naging nawala ng immunity. Uh, pwede rin siya kasuhan after twenty twenty-eight kung iba na ang presidente ukol dito. So buti na lang na nakita ni presidente at uh, inamin niya sa T V na meron ka talagang katiwalian at sila na ang nag-fill in the blanks. So ang punto natin dito, anong relasyon ni, uh, ni Cynthia Villar at saka itong budget issue? Ang punto natin dito ay uh, is the fact that uh, government officials are accountable to the people at all times. At hindi dapat na kung ipe-play ko ito, I'm sure magagalit kayo sa beast mode ni, uh, ni ni Cynthia Villar, pero dapat magalit rin kayo doon sa sinubukan uh, lokohin ang presidente sa sa six point three trillion na budget, ha? At uh, kasi pa- pareho lang sila government official, kumbaga yung iba lang syempre mas nadadala sa drama at naging dramatic tulad itong behavior ni Cynthia Villar, pero ibig sabihin yung hindi nag yeah, hindi ibig sabihin na yung hindi nagbi-beast mode, yung mga tahimik tulad ni uh, uh, Se, uh, Senator Grace Poe ng chair ng Finance Committee, uh, Senate President Chiz Escudero, Speaker Martin Romualdez, and Zaldy Co, kahit hindi man sila nag-beast mode, pero dapat pasagutin natin sila at dapat imbestigahan sila ukol dyan sa katiwalian sa six point three trillion budget. So, uh, the, uh, dapat uh, at transparency and accountability must apply to all. So tulad lang itong kay, uh, kay uh, Cynthia Villar na nakikita natin ay parang uh, uh, inabuso na ang power niya nung, uh, nung pinagalitan niya ito opisyal ng uh, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources uh, dahil nag-establish daw ito ng government-funded feed mill plant inside a pri- private property. So uh, baka naman may katiwalian dito kasi bakit sa private property tina- itinayo, pero uh, meron naman sana decorum na ng ang mga government official. 'Di ba? Sabi sabi ng iba, masyado na daw nagiging abusado yung mga kongresista at saka mga senador sa mga hearings. So dapat naman may respeto pa rin binibigay, ha? Uh, at uh, yung iba naman naghalata na talaga na nagpapasikat lang kasi ang ingay-ingay dyan sa Quadcom, ang ingay-ingay dyan sa committee, uh, investigasyon ng Committee on Good Government. Pero nung dumating na sa impeachment, ayan, wa, hindi mo na mari- wala ka nang narinig sa kanila at wala ka nang nakikita ang mga pag-angas o ag, uh, pag-ingay nila tulad si Jinky Luistro, Congresswoman Jinky Luistro na nagpasikat na naman sa Quadcom kahapon, pero wala wala pa rin na uh, ma, marami na marami nang hindi na rin believe sa kanya dahil uh, dito sa Quadcom o dito sa dito sa issue ng impeachment na ipakita nila na importante lang sila sa kanila ay pork barrel at saka yung mga ayuda funds nila na may uh, dyan daw talaga may katiwalian at dyan napakatahimik nila.
<laughs> Kasi uh, hindi naman pwede imbestigahan nila sarili nila, di ba? So kaya wala <laughs> wala talaga wala talaga mangyari sa gobyerno natin. Puro na lang pa paepal tulad nito, tulad nitong si uh, si uh, Cynthia Villar. O, sige, play na natin. Siguro kuwan na kayo, curious na curious na kayo kung ano na naman itong beast mode uh, drama na ginawa ni Cynthia Villar.
Hindi pinance mo pa yung SEAFDEC, hindi mo pinance yung, uh, yung mga fishermen sa lugar nila.
Secretary ka.
Ba't mo sa SEAFDEC itatayo?
But the pri-
Kung gusto nila magtayo ng feed mill sa SEAFDEC, sila kumasta ba tayo? Hindi ba itong feed mill para sa ating mga fishermen to?
Yes, ma'am.
O yung SEAFDEC ba nasa Tigbauan, Iloilo?
Yes po.
O.
The produced feeds, ma'am, will be for the for the fisher.
Eh, ba't? O, pero nasa SEAFDEC, ba't sa loob ng SEAFDEC mo itatayo? Ba't hindi mo itinayo sa lugar ng local government?
Bantayan nyo, bantayan nyo.
Para kanila. Di ba? Hindi ganyan.
Yes po.
Tigilan mo ako, hindi ako loko-loko.
<laughs> Kita nyo na. <laughs> Ito ata ang pinaka pinaka worst na beast mode na ginawa ni ni uh,
Hindi pininance
Secretary ka.
ni uh, Cynthia Villar sa dami ng uh, madami ng mga video na kumakalat sa kanya, yung yung pinaalis niya, pinatanggal niya yung mga harang doon sa away niya sa subdivision nila, at kung yung mga inaway niya yung uh, mga kalaban niya sa politika kasi tumatagbo siya sa pagkakongresista diyan sa diyan sa Las Piñas, inaway niya sa church pa mismo.
mo pa yung SEAFDEC, hindi mo pininance yung, uh, yung mga
Pero ito ito siguro ang pinaka-worst kasi ironically sinabi niya hindi siya loko-loko, pero ang pinapakita naman niyang aksyon ay parang loko-loko siya. Parang mas parang kapareho ito doon sa beast mode naman ni Sara Duterte na sabi niya meron pa siya aksyon, natatanggalin ko yung ulo <laughs> ni President Bongbong Marcos at uh, hukain ko yung kabaong ni uh, ni uh, former President Ferdinand E. Marcos at itapon ko sa West Philippine Sea. Kasama niya na yung death threat na sinabi niya, yung ganon. Uh, makikita natin parang walang sa katinuan na ah, ang mga aksyon na uh, at behavior ni Sara Duterte. At parang ganito rin nangyari, parang biglaan ganon, parang Jack, parang Jekyll and Hyde. Ha? Wag mo kong gaganyan, hindi ako loko-loko. <laughs> Tingnan, tingnan natin ulit sa mga para sa mga bago lang.
Hindi pininance mo pa yung SEAFDEC, hindi mo pininance yung, uh, yung mga fishermen sa lugar nila.
Secretary ta.
Ba't mo sa SEAFDEC itatayo?
But the pri-
Kung gusto nila magtayo ng feed mill sa SEAFDEC, sila kumasta ba tayo? Hindi ba itong feed mill para sa ating mga fishermen to?
Yes, ma'am.
O yung SEAFDEC ba nasa Tigbauan, Iloilo?
Yes po.
O.
The produced feeds, ma'am, will be for the for the fisher.
Eh ba't? O, pero nasa SEAFDEC, ba't sa loob ng SEAFDEC mo itatayo? Ba't hindi mo itinayo sa lugar ng local government? Para kanila. Di ba? Hindi ganyan.
Yes po.
Tigilan mo ako, hindi ako loko-loko.
<laughs> Last time, last time. <laughs>
Hindi pininance mo pa yung SEAFDEC, hindi mo pininance yung, uh, yung mga fishermen sa lugar nila.
Secretary ta.
Ba't mo sa SEAFDEC itatayo?
But the pri-
Kung gusto nila magtayo ng feed mill sa SEAFDEC, sila kumasta ba tayo? Hindi ba itong feed mill para sa ating mga fishermen to?
Yes, ma'am.
O yung SEAFDEC ba nasa Tigbauan, Iloilo?
Yes po.
O.
The produced feeds, ma'am, will be for the for the fisher.
Eh ba't? O, pero nasa SEAFDEC, ba't sa loob ng SEAFDEC mo itatayo? Ba't hindi mo itinayo sa lugar ng local government? Para kanila. Di ba? Hindi ganyan.
Yes po.
Tigilan mo ako, hindi ako loko-loko.
Galit na galit talaga. Okay. So, yun guys, uh,
Secretary.
Hindi pinit...
nakita nyo na ang beast mode na si Cynthia Villar. Buti na lang, last na ang termino niya. Pero hindi kaya panic mode na siya kasi uh, may bagong may bagong uh, survey na ginawa uh, ng isang survey group at uh, nagpapakita itong uh, itong Tangere, ha, Tangere, itong survey ito na ginawa October uh, ten to twelve, uh, twenty twenty-four at uh, may uh, kasamang two thousand four hundred uh, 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 kwan ito, yung mga yung mga part, uh, na, nag-participate sa, uh, na survey dito sa uh, Tangere, ha? Tangere top senatorial candidates, at uh, lumalabas dito, ha, na number one pa rin si Erwin Tulfo, number two, grabe, si Ben Tulfo, number three si Vic Sotto, kaya binabanatan, number four si Pia Cayetano, number five si Christopher Bong Go, my goodness, number six si Manny Pacquiao, number seven si Panfilo Lacson, number eight si uh, Abby Binay. Number nine si Benhur Abalos. Uy, nakapasok na si Benhur, ha? Uy, number, ah, number ten si Marcoleta. Medyo kaduda-duda na ito. Number eleven, Lito Lapid. Number twelve, uh, Tolentino. Eh, sa ibang mga survey, kasama sa top five, top ten si, uh, si Bato, yung S W S survey. Pero dito, laglag si Bato. Sa ibang survey, laglag rin si, uh, si Marcoleta. Pero dito, pasok si Marcoleta. Ha? So mukhang uh, kaduda-duda nga itong survey. Pero kung totoo man ito, baka ito ang nakita ni, uh, ni Cynthia Villar, uh, dito lumalabas. Number twenty. Number twenty. Ah, with twenty-four point nine two percent support si Camille Villar. Yung uh, kwan sana mag-inherit kasi ginagawa nila parang parang inheritance ang uh, ang senatorial position. Ah, so yan, ang, ang number thirteen dito sa Tangier survey si Bam Aquino, number fourteen si uh, Bong Bong uh, Revilla Junior, fifteen si Willie Ong, sixteen si Willie Revillame at seventeen si uh, Bato de la Rosa at eighteen si Imee Marcos, nineteen si si Pang uh, Kiko at saka twentieth si yun nga si Camille Villar. Baka ditong dahilan. Baka masyadong pinaniwalaan itong ni ito ni uh, ni Cynthia Villar kaya nagka-beast mode siya. <laughs> Grabe, no? So yan, uh, yun lang guys. Uh, I'm playing this uh, to show you na gaano ka nakakawalang respeto na talaga yung mga yung mga government officials natin. Kaya dapat kilatisin natin mabuti yung mga iboboto natin for the twenty twenty-four election. At uh, dapat uh, baka hindi malayong anak dito si Camille Villar. Kaya be, please be careful ha, in voting. Ha? And also, please help educate your uh, friends and relatives uh, para maging mas uh, mas magiging uh, wise and uh, and uh, intelligent voter sila. Matured, politically matured voter sila. Kaya please share this vlog to friends and relatives to help me in my electoral reform advocacy. And also, another point gusto natin i-raise dito na kung nagagalit man tayo sa mga beast mode na ganito, sa mga meltdown ng government official, mas lalo tayo magalit doon sa hanggang ngayon ay tahi-tahimik sa issue ng uh, ng uh, blank uh, check na twenty twenty-five uh, at uh, budget, uh, General Appropriations Act or G A A. Dapat pa we should uh, kuan, we should go after yung mga guilty dito at yung mga yung mga nagluto itong katiwalian.
na nadiskubre naman ng Malacanang at inayos na. Pero ganun pa man, meron pa rin talagang katiwalian. So, public officials are accountable to us at all times. So, hindi pwede nagagalit tayo kay Villar, kay Cynthia Villar, sa beast mode niya sa Senado, pagkatapos hindi tayo nagagalit sa mga niluto yung, uh, yung uh, depektibong budget na muntik na nalusutan kay President Bongbong Marcos. So, thank you very much everyone for watching. Yan muna updates natin dito sa mga mga behavior and misbehavior at mga katiwalian at incompetence ng mga government officials natin na binabantayan natin dito sa uh, Vlogcaster Channel. Muchas gracias a todos and see you in my next vlog.